Ayan na!
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Oh, it's Frankie Pie.
Sige, ka- kain ka muna dyan.
Wow, parang movie.
May passers-by.
Oo, may crowd.
Oo.
Oo. Tsaka mga talent talaga yung may...
Oo, oo. Ah,
Ayan, oo. May naglalaro pa sa gilid, di ba?
Yes.
Para na, para na.
May workshop kami rito. Kala.
Mm.
Ah. Hello.
Hi, ate. Ay.
Ay, may iyak.
Ano ba yan?
Tama na kasi yan.
Kanina pa kayo sa tricycle, hindi kayo doon agkakapan.
Ba, ano nangyari?
Tama.
Ate.
Divina.
Lola, pasok po muna ako, Lola.
O, hindi natin bahay yan.
Hindi natin bahay yan. Naki-park lang tayo.
Ah, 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 ano nangyari?
Nangyari doon?
Hindi ko alam. Ayaw naman ikwento sa akin. Mukhang masama ang loob.
Hay, nako. Hulaan na lang natin. Letter A, umiiyak dahil kay Alden.
Oh.
Mhm.
Letter B.
Dahil kay Jack.
Mhm.
C.
Siyempre, wala na.
Baka gutom.
Dalawa lang yun.
Classmate C o kaya D, none of the above.
Malamang.
Ngayon mga Dabarkads, i-text nyo lang ang inyong choice.
Uy, hindi.
Inyong letter.
Hindi pa contest to.
Ano ba? Hindi ba ito pa contest?
May text promo! Contest ito.
Hindi contest yan.
Wala ko ano eh.
O, teka, alamin ko nga. Pasok tayo dun sa bahay.
Tayo daw?
Ta-
Hinahayaan nyo lang siya talaga <laughs> mag-isa.
Kasama tayo. Ikaw lang daw.
Tayo raw eh.
O, si-
Divina,
Ano po, Lola?
ano ba yung title ng kantang ito? Yung make a path, we can make salvation's light.
Lola, I'll be there po.
Hindi. Just call my name. Name nga eh. Just call my name, Abigail.
Lola naman eh.
<laughs> Alam mo, Divina, inaaliw-aliw lang kita kasi yun, oh, lungkot-lungkot ang mukha mo. O, ito pa, isa pa. Ano pang title nito? Special.
Dessert yan, Lola. Dessert.
Hindi. Pinsan yun ni Abigail.
Sino po?
Bernadette, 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 yun yun.
What you gonna, what you gonna do with that dessert?
Lola naman eh.
Do what, do what, dee da, dee da,
Kinurot pa, dog kat binaliktad.
Ayan!
Lola.
Buti naman at nag-i-smile ka na kanina sambakol yung mukha mo. Tumawa ka na.
Ito na po.
Ayoko nang nalulungkot ka eh.
Eh, kasi naman po, Lola, nag-meeting lang po kami ni Jake. Tapos may nag-post po agad na wala daw po akong kwentang babae.
Ayun po.
Aba, teka.
Ano?
Wala daw po ako.
Akala ko ba napag-usapan na natin yan? Alam mo, Divina, hindi lahat ng tao pabor sa'yo. Hindi lahat gusto. Pero hanggat tapat, tapat ka sa sarili mo at wala kang ginagawang masama, malinis ang konsensya mo, makakatulog ka pa rin na mahimbing. Ituloy mo lang ang pangarap mo. Ha? Marami ka pang matututunan sa buhay. Hindi puro kilig, kilig, kilig. Kilig, kilig. Ha? Hindi puro crush, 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 crush. Ha, Divina? Ilang taon ka na ba?
twenty po, Lola. Tapos sa March po, magte twenty-one na.
Ah, batang-bata ka pa pala.
Papayag po ba kayo, Lola, kapag makipagkaibigan po ako sa katulad po ni Jake, ganun?
Eh, bakit naman hindi? Sa tingin ko eh, natuturuan ka naman niya at natutulungan ka niya sa pag-aaral mo.
Oo nga po, Lola. Yun nga po actually yung nagustuhan ko po sa kanya. Gusto ko pong matuto. Si Alden naman po, may naituturo din naman po sa akin. Pero iba po kasi yung naituturo po sa akin ni Jake eh. Tsaka matututo rin po ako, Lola.
Ayon, maganda doon. Maganda yon, maganda yon.
Hindi niyo po ba siya pag-iigibin ng tubig, paglalanguyin, ganun po?
Bakit ko naman gaganon yun? Hindi ko pa nga nakikita yung Jake na yan. Teka, tumawag na ba si Alden?
Hindi pa po eh, baka po busy kasi pauwi na po siya.
Galit ka.
Hindi po, Lola. Namimiss ko lang po siguro.
Ah, Divina, ano ba yung itsura nung Jake na yon?
Naku, Lola, mukhang artista po.
Artista.
Mukha pong artista.
Si Jose Manalo at si Wally Bayola, artista yon. Kinakabahan ako, Divina.
<laughs> Grabe naman kayo, Lola. Ang totoo po kasi niyan, yung talino po niya, tsaka po yung husay niya sa school, ang mas nakikita ko. Ang pinag-uusapan na rin po namin sa groupmates ko, yung simula na rin po yung negosyo namin. Tsaka tutulungan niya daw po ako, Lola. Pati po sa pagpupuhunan, tsaka sa tamang pagsisimula, tsaka sa pagpapatakbo po ng negosyo.
Ah, ganun lang pala yon.
Opo.
Eh bakit nung isang araw parang kinikilig-kilig ka?
Lola, tao lang po. Kayo din naman po kapag po nanonood kayo ng T V, kinikilig din po kayo.
Ay, hindi.
Natutuwa lang po ako kasi pinapansin niya po ako tsaka madali siyang kasama po sa mga projects namin.
Ah.
Ano ba?
Ah, tapos na ba?
Divina, ano ba ako tumakbo? Ikaw naglakad ka lang. Divina, ah, pagod.
Bakit po, Lola?
May naghanap sa'yo.
Po?
May dalang resibo.
Ah, hindi.
Andiyan sa labas, Jake daw.
Po?
Jake daw, bigla kami napatakbo dito. Alam mo ba na pupunta siya, ha?
Nandyan na yung Jake?
Eh, eh, hindi po. Eh, mag magtatago na lang po ako, Lola.
Hoy, Divina! Bakit ka magtatago? Hindi maganda gawain yan.
Oh.
Ang taong aakyat ng bahay natin, eh, kailangan itrato ng tao. Gaano man kapayak ang bahay, na, bahay natin. <clears throat> Nakikituloy lang pala tayo rito. Tanggapin mo dito. Mayos ka.
Kalam po, kaayos na po ako.
Uy, ang gulo-gulo ng bahay natin. Ayusin naman natin.
Huwag natin ayon tayo.
Oo nga, yan lang ang gamit natin. Ayusin nyo. Ay nako, mabuti pa magbihis naman tayo.
Ha?
May bisita tayo. Yung damit natin nandiyan, may damit pa tayo dyan. Magbihis tayo.
O, saan tayo mabibihes?
Dito na siya, oh. Dito na.
Sa taa. Ano ba?
Ay, ano ba itong dalawang to?
Lola!
Hindi kayo magkamaawa.
Sa taas na lang, halika na.
Ba?
Halika na, bihis na tayo. Bilis!
Hello? Hello? Hello, Jake? Are you really coming over? As in, no, no, naku, na, teka lang, nakakahiya yung bahay namin.
Coming over.
Pero, sige, ito, yung bahay namin, maraming kawayan sa labas, tapos merong iba't ibang kulay ng, ng, ang tawag, hanger. May mga halaman, may, ayun, basta hanapin mo yung bahay na maraming hanger na iba't ibang kulay. Yun yung amin. Pagtanong mo na lang, kilala naman sila Lola dito eh. Oo, sige. Bye-bye. Naku, Lola, pupunta po.
Eh di iligaw mo. Ano ba talaga?
Oo.
Sinabi-sabi mo tong bahay natin tapos ngayon na, nagkakaganyan ka.
Kinakabahan ako, Lola.
Huwag kang kabahan.